Yan guys, unang screen natin, oh. May patay.
Daming hipon oh, maliliit oh.
Ayun guys, oh. Tignan nyo po, oh.
Daming hipon, maliliit.
Ayun. Oo, yung Dragon Bobo natin, oh. Hmm? Pinandoon na po ni Master June. June Cruz. Yes, oh. Uy, dami na, no? Grabe naman yan. Sabi sa ibo, pag Sabado, maraming huli.
Oo.
Oh, ayun po guys, oh.
Ay, marami rin oh.
Oh, di ba?
May butarit pa.
Hmm. Sabado linggo talaga, maraming huli eh.
Bangka pa.
Ay, si Bok, papandawin na. Sa bahay na po yung Dragon Bobo na yan. Ayun. Partida, lasing pa yan, ha. Wala pa sa... Sa mood ba? Dami ka agad, oh. Ay, si Bok.
Daming hipon, maliliit. Nakakawala lang oh.
Hmm?
Nawala na yung malalaki.
Ayun guys.
Daming huli, maliliit.
Mga pandaing po. Ayan na po, yung dulo pa lang yan, kabilang dulo pa lang guys, oh.
Pandaing. Dami oh.
Mga idol, oh, ganda, oh. Kasi inaabangan natin yung mga malalaking bulig eh. Hmm. Sabi sa iba, pag Sabado talaga maraming huli, oh.
Eh, buhol na ito.
Yan po yung buhol na talagang
<laughs> Hindi na naman patatanggal eh buhol.
daming isda ngayon, oh. Ayan po si Master Jun, huwag niyo pong kakalimutan like and follow and share. Ang pogi ng Iba Toda. Ayan guys, oh. Ayan na po yung dulo, oh.
Oh.
Meron pa rin yan.
Meron pa rin.
Tamo nga, oh. Hindi na masama yan guys. Sayang yung mga hipong maliliit, mga idol, oh.
Lulusot.
Nalulusot eh, oh. Sun, kukatin ko lang po. Ayan guys, oh. Oh, lipat naman tayo dito ngayon, Bok.
Matagal na ko lang muna, hindi pa natutuloy. <laughs>
<laughs> Nakakatama rin.
Ayan, babaw na hipon.
Wait, wait, wait lang po kayo. Dating po tayo sa Kulambo. Ayan guys, oh. Happy Saturday na ako. Ano ba naman yan, oh.
Marami na naman oh.
Oh.
Dami hipon maliliit.
Magandang pangitain ito mga idol, oh. Sana all goods. Sa, sabay sa dulo no, yung malaking bulig.
Ano kaya nasa dulo na ito?
Ay, malaking bulig yan, Bok.
Sigurado ka?
Oo, eh naku, eh, Sabado ngayon.
Ah, nasa araw kasi yan.
<laughs> Basta pag Sabado, maraming huli. Ayan na po mga idol, oh, naku. Nagtatalo na na po.
Nasa araw yan eh. Dami.
Dami, oh.
Wala naman eh.
Ayun, oh. Ano ba yun?
Janitor.
Janitor na naman po.
Kukutusan. <laughs> I I iyaw ka namin, sige ka.
Janitor fish na naman oh. Laki. Hindi maubos-ubos yung janitor.
Kaya nga eh. May nag-comment sa ibang lugar daw kinakain yan eh. Gusto niyo po makakita po, na kinakain po yan, iyaw po kaya natin. Wala po si Michael. <laughs>
Wala si Michael Tan ng Marinduque.
Shoutout sa'yo, Michael. Namimiss ko na ng janitor. <laughs> Ayan guys, oh. Alam na alam niyo po yung buhol oh, kung kanino.
Matindi bull eh.
Kay Master Jim po yan. Guys, oh.
Ito, libre ulam na naman. Laki ng janitor oh.
Hmm? Suwabe, suwabe.
Ayan oh, doon ko sa kabila.
Doon ka. Bye-bye. Tayo guys, pangatlong Dragon Bobo. Ay, hindi nakangingiti si Master Jim. Mukhang ano ah. Hindi pa kasi nahawakan gano'n yung ano eh. Dragon Bobo eh.
Yeah.
Ayo. Basta pag si Master Jim ang gumalaw, tiyak eh, maraming huli.
Oo. Oo.
Ayun oh.
Oo, dami.
Maliliit pa rin guys ha.
Oo.
Wala pa rin yung bulig na malalaki ah.
Dito.
Ah, baka ako nasa kabila. Mga itong Dragon Bobo po yan.
Baka nandito.
Ramdam mo ba, Master?
Oo.
Ay, meron daw, meron.
Malakas eh.
Malakas daw pusag eh. Ayun o, ayun guys oh.
Eh, galaw eh. Oh.
Ay, nako. Ayan na po mga idol ah.
Yeah. Yan na.
Puro paksiwi.
Paparamdam na.
Puro paksiwi niya tayo <laughs> naman.
Oh!
Ay, kaya paano may huli. Hindi na po masama yan. Basta may huli, okay na yan. Pero mas masarap po pag may mga bulig eh, pambenta po yun eh.
Doon sa Bukatot.
Sa bukatot.
Sigurado yun.
Hintayin niyo po yung bukatot.
one hundred percent.
Maraming bulig yun, Master Jun ah.
Puno yun.
Ayan po si Bok oh. Sa mga nagsasabi po, hindi po pinapawala yung mga maliliit. Ayun po oh. Hinahagis niya po yung maliliit oh. Binabalik niya po sa sapa. Ayan mga idol, papandawin na po yung screen.
Oh, bubusag.
Sa mga nabibitin po sa video po ni Edrian C.
Ano?
Cruz, punta lang po kayo sa YouTube channel niya po. Andun po yung mga full video. Edrian C. Cruz. Yun po yung YouTube channel niya po. Pakisubscribe na po. Huwag niyo kakalimutan si Master Jun ha.
Hmm.
F B account po. Jun Cruz.
Oh, lakas ng galaw oh.
Ayan na po mga idol. Inangat na po ha. Ay, sabi sa'yo marami ano.
Nanginginig. Oh.
Marami. Ay, ayun o.
Oh! Oh.
Dami oh. Sinasabi ko pag Sabado talaga maraming huli. Sana lagi Sabado. <laughs>
Araw-araw sana Sabado.
Ayan guys, oh. Ina mo. Oh, sa mahilig sa mga paksiw dyan, abang-abang lang po kayo. Ayan po, oh, dami oh. Pampaksiw lang po yan. Ganda, puro tilapia, oh. Shout out sa'yo. Romeo Katakutan, walang kamatayang tilapia. Good morning, good morning. Ganda ng size, oh. Ayan, salin na po ni Kuya. Oh, sampu lang per kilo niyan. <laughs> Kulang na lang pamigay. Kamura ega.
Kulang po namin eh maliliit para sa future.
Ayan po.
Baka na na kami huliin dito.
May mahuli pa tayo.
Kaya nga po eh. Uulitin ko lang po sa mga nabibili sa video ni Edrian C. Cruz. Pasyalan nyo lang po ang kanyang YouTube channel. Edrian C. Cruz po. Wala pong pinagbago. Yun po rin po. Andun po yung mga full video niya.
Puro long video. Wala nang hatian.
Sasawa po kayo ron.
Wala nang edit. <laughs> Nandun na lahat.
Basta wag niyo po kakalimutan, subscribe po. Ayan guys. Oh. Kung akala nyo, hindi po pinapawala yung maliliit. Hindi lang po nakikita sa camera.
Eh, pinapakawalan po namin.
Pero pinawalan po yan. Ayan na po si Bok.
Guys, ang air ice cream malit.
Ayan po.
Ang huli ka.
Pininana po. Oh.
Dami oh.
Naku po, sabi sa inyo, walang kamatayan talapia mga idol.
Nakawala pa isa. Nakawala pa isa.
Ay, pwede na po yan.
Dalawa.
Hinuli po, tas pawawalan. <laughs>
Halina.
Yung dalawa doon kanina, bulig.
May bulig ano.
Maglulungga lang eh.
Yan guys, oh.
Yes, sir. Kaso ito, hindi naman nanguhuli.
Nagdadalawang isip kung papandawin o ano eh. Pandawin na rin natin, baka sakali eh.
Oo.
Ayun. Wala nga huli, malilit.
Maliliit. Hayaan mo na rin.
Ibalik na natin sa karagatan.
Hindi na.
Yan po isa.
Hayaan mo na yun. Hindi na yun.
Hmm? Sige, dyan na lang muna kayo.
Diyan na lang muna yun. Panlipat na yun. Hindi na mailipat.
Ayan po guys, pandawin po natin yung screen.
Guys, ito naman. Ang maliit na naman to.
Pandaw lang ng pandaw.
Pandaw lang na pandaw. Oh, may huli pa.
Oh.
Laki ng lapad ng gurami.
Lapad.
Yung mahilig sa gurami, ayan po. Ganda oh. Ganda ng size.
Nahulog na wala pa isa.
Saan?
Ay, may butas na pala rito.
Yung palitin yung mga screen natin mga idol.
Oh. Ayan. Nagtatawanan lang pala. Guys, dito po pumapasok isda. Oh.
Ayan po. Ayan po yung entrance, yung po yung exit kabila.
Entrance. Ala akong exit.
Kabila, pag gusto niya lumabas, matutusok siya. Sumunod yung tropa natin sa guys, ayun oh. Si Putlong.
Ah, nalit kayo ah. Parang tinanghali kayo ng gising. Ha?
Nainom din yata, Master Jun. Good morning, Putlong. Magaling ka, nakasunod ka pa.
Galing ni Putlong. Pati ang puro white eh.
Ayan po si Kuya. Oh.
Hala, umuwi.
Pinapawalan po yung maliliit.
Kaya siya na mag-isa tinatamad.
Sinundo. Sinundo pare.
Sinundo.
Nakaloka po ito.
Pumangit na na may tubig.
Ayan nga.
Maraming patay yan.
Ayan guys. Oh.
Pumangit yung tubig.
Nalusaw na po ni Master Jun. Ayan po yung dulo. Dito pa kayo nag-aaway dalawa. Ay, ay, ay. Magkapatid ba yung Master Jun?
Ha?
Magkapatid. Hmm.
Magka, mag-boyfriend, girlfriend.
Mag-boyfriend. G F B F pala sila mga idol. Ay, medyo naimas-mas na si Master Jun.
Ha?
Tinanggal na po yung buhol.
Wala na yung hangover.
Aga, oh.
Ayan guys, oh.
Ano ba yan?
Simula pa lang.
Grabe, oh.
Grabe, para puno ito.
Buti na hawakan mo kaagad, ano?
Oo.
Hmm, sabi sa inyo, eh, oh.
Ganun.
Magaling talaga pag si Master Jun ang gumalaw.
Mamaya, sawa yan eh.
Sawa na naman.
Ay, ikaw na.
Hmm.
Hindi, wala naman ako nakita.
<laughs>
Nakakagulat yun. Buti nahawakan kaagad yung dulo.
Butas oh.
Ay, winasak ng bulig siguro yan, oh.
Hmm.
Ayun na po, oh. Nasa dulo na po tayo, guys, oh.
Yeah.
Ay, ay, ay.
Yeah. May buntot na yun.
Ay, oh. Na, ako'y nagugulat.
Oh!
Ay, laki, oh.
Ay, oh, daming bulig.
Grabe. Di, babad mo dyan.
<laughs>
Babad mo dyan. Babad mo muna. Ay, ay, laki, oh. Tamo nga mga idol, oh.
Oh!
Ganda, oh.
Oh!
Lakas ng pusag, oh. Sabay hindi na nakapulit.
Oh!
Ayun. Ganda ng huli natin, mga idol.
Scripted yan.
Woo! Yummy!
Sabi na ika, dahil nilagay.
<laughs> Malaki.
<laughs> Laki mo.
Ayun, mga idol, oh.
Matahi mo.
Tama. Grabe, oh. Ganda ng huli, oh.
Sabi ito, huli yung bukat ito.
Press na press. Galing sa river.
Bumagsak eh, ano?
Ay, sa irrigation po.
Bumagsak eh. Bulig.
Grabe, no? Nakabisibok, eh. Pag, pag Sabado, Linggo.
Kasabado, ano? Sana. Sana araw-araw Sabado.
Kaya nga, eh. Wala na mag-aaral. <laughs>
<laughs>
May butas na nakita.
Huh? Ganda. Nahimas-mas na si Master Jun, nawala yung hangover. Sigurado yan ka mami, mainom na naman. Laki ng bulig. Ganda ng... Ay, bak, may lumos.
Pulo.
May lumos tayo sa ino.
Pulo. Eh, may nakalusot.
May nakalusot tayo, mga idol, oh.
May sira pare.
Galing, oh.
Ha?
May butas.
May sira. May nakalusot na bato rin.
Sigurado marami nakawala pa rin, oh.
Laki ro.
Oh, lakas. Eh, yun po mga lakas sumira ng ano, ng lambat natin, mga idol, oh.
Kinakagat eh.
Hmm. Matatalim mga pangil na yan.
Mahayo mo muna.
Ito, meron sigurado rito.
Sabi mo.
Meron dyan.
Nakalusot na isa.
Oh, huwag niyo po nga kalimutan, ha.
Nakalusot na butar.
Follow niyo po si Master June Cruz.
Romeo Katakutan. <laughs>
Edrian C. Cruz po. Mga, mga pogi ng Iba Haguni po yan.
Pero malaki ro. Lusot din ni Butarit.
Kaya nga, oh. Palabas na kanina, eh, no. <clears throat> Buti nawa kami dulo.
Meron isa kanina sa dulo. Nakalusot na isa kanina eh.
Saan? Sa dulo.
Oo, butar eh.
Ayun mga idol, oh.
May sira oh.
Ayun
Tahi muna
Eh,
po.
natin.
daanan.
Ganyan po kalakas manira yung bulig, oh. Lambat pa yan, ha.
Tahi mo na.
Hmm?
Ay, pinandaw na po isang ano.
Iangat mo na yan. Nahirapan ka pa rin.
Oh, wala.
Walang laman eh.
Walay.
Kala ko may bulig din uli eh.
Walay, walay, walay.
Ayan guys, namimili na.
Oh, tapon natin yung maliliit. Pakawala natin yung maliliit.
Namimili lang po maliit. Sabi sa inyo eh, pinapawalan po yung maliliit eh.
Sayang yan. Kami rin uhuli na yun. Palalakihin lang namin.
Madalas pa nagpapawala ng maliit, di lang po nabibidyo eh. Ayan guys, oh.
Pwede na to. Ulam na to. Guys, eto na naman.
Pagkatapos po magpili ng maliliit oh.
Screen maliliit na naman. Oh. May patay pa oh.
Yun nga oh. Ba't kaya namamatay?
May patay pa, sayang.
Comment nga kayo ba't namamatay yung isda?
Oh, lakas ng pusag oh.
Ayun oh.
Oh.
Hindi siguro nakahinga yung bok no.
Ay, isang piraso lang pa.
Sa piraso.
<laughs> Mga pusag eh.
Kala ko pa naman malaki.
Kala ko naman marami.
Makaarte itong isda na ito. Alam mo, bulig. Lakas.
Bulig na naman. <laughs>
Lakas. <laughs> Lakas bubusag. Walang kamatayan bulig mga idol. Hmm, sige, lipat ulit tayo ng pwesto.
Puro bulig.
Ayun guys oh.
Guys, oh, isang screen na naman ito maliit.
May gumagalaw.
Oh, walang huli.
Kala ko yung gumagalaw. Wala.
Saka.
Ha?
Saka.
Ayun si Bok.
Saka. Ah.
Tinatanggal yung tali mga idol.
Oh, nandiyan nga. Oo.
Tapos, ayun po yung screen natin oh. Sa kabila po meron po rin tayong Dragon Bobo.
Yun lang. Sa pusod na tayo, alin laman.
Alo. Meron yan, baka nandun sa dulo, Bok.
Bilang pusod.
Pag wala dyan, nasa dulo yan, tiyak.
Hindi nga.
Oo. Sabi si Sabado eh. Pag, <laughs> pag Sabado, always yan, always maraming fish.
<laughs> Nasa dulo eh. Bila.
Ayan na po. Oh. Daming hipon, tumatalo no.
Maliliit nga eh.
Yung kulambo natin.
Walang buhay, matagal na.
<laughs> May wagang kulambo. Ay mga idol. Ayan na po. Ay! Ano ba yun? Wala, practice lang po.
Wala eh.
<laughs>
Hmm.
Nakabila tayo.
Patay tayo dyan.
Ay!
Alang huli.
Walang huli na zero. Bibihira to mga idol.
Kaya gurami.
Oh. Ayan guys oh.
Huwag na. Hindi ko na kunin yun. Tanggalin ko sa tali.
Hindi na po. Wala.